Ka-Curious, isa pong napakainit na balita sa pandaigdigang politika. Bagong halal na Pangulo ng Amerika na si Donald Trump, may matapang po na pahayag laban kay Vladimir Putin ng Russia, na alam naman po natin na kilala bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang leader sa buong mundo. Ano kaya po ang kahulugan ng babala ni Trump? Pero bago pong lahat, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin na po ang notification bell para hindi po kayo mahuli sa mga bagong updates po natin. Ka-Curious, kung babalikan po natin ang Biblia, sinasabi po sa Romans 13 verse 1, ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat ang lahat ng pamahalaan ay mula sa Diyos at ang mga namamahala ay itinalaga ng Diyos. Sa pag-upo po na ito ni Donald Trump bilang bagong Pangulo po ng Amerika, maituturing po na siya ay may responsibilidad na magsilbi sa kalooban ng Diyos para sa kabutihan ng nakararami. Ngunit tila po kakaiba ang kanyang estilo. Tatalakayin po natin, no, ang kanyang kontrobersyal na babala, no, kay Vladimir Putin. Dahil ayon po kay Trump, kailangang itigil ng Russia ang kanilang pagsalakay sa Ukraine at maglatag ng peace deal. Dahil kung hindi, anong mangyayari? Naku po, ipapataw niya ang matitinding sanctions laban po sa Russia. Ngunit paano ito naayon po, no, sa ating pananaw bilang isang Kristiyano, no, sa ating pananampalataya? Nako po, malinaw din po na sinasabi, no, sa Matthew chapter 5 verse 9 na mapalad ang mga tagapamayapa sapagkat sila'y tatawagin ng anak ng Diyos. So kung tunay ngang layunin po ni Trump ang kapayapaan, marapat lamang po na ang kanyang mga hakbang ay nagdadala ng pagkakaisa at hindi ng takot. Ngunit ang tanong po, no, paano makakamit ang kapayapaan kung ang paraan ay puno po ng pagbabanta? Well, maganda nga naman pong estilo, no, ang intensyon ni Trump na itigil na, no, ang gera laban sa Russia at sa Ukraine. Pero again, hindi rin natin malalaman kung ang pamamaraan niya na pananakot sa Russia ay magdudulot po ng maganda, no, or positibo na epekto. Well, maliwanag din po na sinasabi sa Laudato Si ni Pope Francis, no, binanggit niya po ang kahalagahan ng pandaigdigan pagkakaisa para po sa kapayapaan. Ang kapayapaan po, no, ay bunga ng tinatawag natin na panlipunang katarungan at resulta po ng respeto sa dignidad ng tao. Kaya't habang mahalaga po ang pagpigil, no, sa karahasan, dapat din pong bigyan pansin, no, ang pakikipag-usap at diplomasya bilang mga kasangkapan po ng kapayapaan.
Ayon nga po sa mga ulat, tila iba po ang relasyon ni Trump, no, kay Putin kumpara po sa kanyang mga naunang leader tulad po ni Biden. Now, ang kanila pong pakikipag-usap ay tila puno po ng respeto, ngunit hindi nawawala ang tensyon. Sabi nga po, no, sa Kawikaan 15 verse 1, ang malumanay na sagot ay nakakapawi ng puot, ngunit ang magaspang na salita ay pumupukaw ng galit. Kung magagawa pong panatilihin ni Trump, no, ang balanse ng katatagan at diplomasya, well, posible kayang maayos ang gulo sa Ukraine? Ano po ba sa tingin niyo, mga ka-curious? Paki-comment po, no, ang inyong pananaw patungkol po dito. Now, gayon pa man po, no, dapat po nating tandaan na ang tunay po na kapayapaan ay hindi lamang po tungkol sa pagtigil ng gera, kundi pati na rin po, no, sa pagkakaisa ng mga bansa. Well, ayon nga po, no, sa Catechism ng Simbahan 2304, ang kapayapaan ay hindi lamang kawalan ng digmaan. Ito po ay isang kalagayan ng katarungan na nagdudulot po ng kabutihan para sa lahat. So, isa pong malaking balakid, no, sa mga balak ni Trump ay ang lakas po ng BRICS nations, no? Ito po yung Brazil, no, Russia, India, China, South Africa. So yan po ang kanyang sasalubungin, no? Kung meron man siyang isang bansa na nais niyang of course, no, pakitaan ng kanyang estilo. Now, bagamat po maraming sanctions, no, ipinapatupad laban po sa Russia, nananatili po itong matatag dahil po sa suporta ng mga bansang ito. So, pero ano nga bang sinasabi po ng pananampalataya patungkol dito? Ayon nga po, no, sa Isaiah chapter 2 verse 4, at kanilang gagawing sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Ang mga bansa ay di magtatagisan ng tabak ni mag-aaral pa ng digmaan. So dito po, no, ang pagbubuklod po ng mga bansa para sa ekonomiya ay maaari pong maging daan tungo po sa kapayapaan. Ngunit dapat po itong gamitin, no, para sa kabutihan at hindi para sa sariling kapakanan lamang. So kung nais po ni Trump na maging epektibo, no, ang kanyang mga sanctions, dapat po niyang tiyakin na ang layunin po nito talaga ay para po sa pandaigdigang kapayapaan at hindi lamang para sa interes ng Amerika. Di po ba? So ito nga po, no, ang stand ng simbahan patungkol dyan, CCC 2438, na ang pagkakaisa ng mga bansa ay mahalaga upang masigurado ang katarungan at kapayapaan sa daigdig. Malinaw po yan, mga ka-curious.
Sa pandaigdigang pong politika, well, madalas po na naririnig ang pagbubuo ng mga alyansa upang mapanatili ang seguridad at kapayapaan. So isa po sa mga pinakakilalang leader na nagtutulak po ng ganitong ideya ay si Donald Trump. Sa kanya pong administrasyon, alam naman po natin, nagkaroon ng mas malapit na ugnayan ang mga bansa gaya po ng Japan, no, India, Australia at iba pang mga kaalyado upang tiyakin ang pandaigdigang seguridad. Now, ngunit sa likod po ng mga alyansang ito, may mas malalim po na tanong. Mahalaga ba ang bumuo ng alyansa upang makamit ang kapayapaan? Ano po ba sa tingin niyo, mga ka-curious? Well, kagaya din ito sa Pilipinas. Mahalaga ba na magkaroon ng alyansa para makamit ang kapayapaan? Or ito po'y magdadala pa ng mas malalang problema? Ano po ba sa tingin niyo? Paki-comment po ng inyong pananaw sa ating comment section. Na maliwanag po nung sinasabi ng Biblia in Psalms 33 verse 12, mapalad ang bansang ang Diyos ay ang Panginoon. Sa verse po na ito, ito po'y nagbibigay po ng isang mahalagang paalala na ang tunay po na kapayapaan at kaayusan ay nakakamtan lamang sa ilalim ng gabay ng Diyos. Hindi po maikakaila na ang anumang alyansa na binubuo po ng mga bansa, naku po, ay magtatabong or magtatagumpay lamang kung ang mga layunin nito ay nakaugat sa kabutihan, katarungan at pagsunod sa mga aral ng Panginoon. Alam naman po natin, no, na mga lider ng mundo ay may mabigat na tungkulin, no, na gabayan ang kanilang mga nasasakupan tungo sa landas ng kapayapaan at kaayusan. Gayunpaman po, no, ang kanilang mga aksyon ay kailangang sumasalamin sa mga turo ni Kristo. Babasa nga po natin, no, in John 14 verse 27, sinasabi po ni Jesus, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo. So dito po, no, ang pahayag na ito ng ating Panginoong Hesukristo, no, ay nagpapaalala na ang kapayapaan po na nagmula sa Diyos ay higit na matibay, no, at pangmatagalan kumpara po sa mga kapayapaan na nakabatay lamang sa mga kasunduan at alyansa ng tao. So ang mga alyansa po tulad ng binuo po ni Trump kasama ang Japan, India at Australia ay maaari pong magbigay ng pansamantalang seguridad. Ngunit kung ito po ay nakasentro lamang sa interes ng kapayapaan, no, or sa interes ng kapangyarihan at hindi isinaalang-alang ang mga aral ng Diyos, nako po, maaring ito po ay magdulot naman ng mas marami pang hidwaan kaysa sa kapayapaan. Di po ba?
Dito po mahalaga ang pananampalataya at gabay ng Panginoon sa bawat hakbang na kanilang gagawin. Kaya ang pagkakaisa po ng mga leader sa ilalim po ng mga turo ng Diyos, nako po ay magbubunga ng tunay na pag-unlad at pagkakaintindihan sa pandaigdigang antas. Si Donald Trump po, no, ay isa sa mga pinakakontrobersyal na leader sa kasaysayan ng Amerika. Ang kanya po kasing matapang na mga pahayag, no, mapanlikhang mga plano at of course, no, at minsan ay polarizing, no, ng mga desisyon ay nagdudulot po ng malawakang diskusyon sa buong mundo. So para po sa mga Kristiyano, mahalagang tanungin, paano po natin dapat tingnan ang kanyang liderato? Ano po ba sa tingin nyo, ka-curious? Paki-comment po ang inyong pananaw sa ating comment section. Well, sa Biblia nga po, no, sinasabi in Luke chapter 12 verse 48, ang binigyan ng maraming bagay ay hihingan ng mas marami. Mas marami ang ini-expect pa sa iyo. Sa konteksto po na ito ng liderato, ang mga leader tulad po ni Trump ay binibigyan ng natatanging kapangyarihan po at impluwensya. So dahil po dito, sila ay may tungkulin na gamitin ang kanilang posisyon para po sa ikabubuti ng lahat, hindi lamang para sa pansariling interes o kapakinabangan. Di po ba? Dahil po ang kanilang mga desisyon ay dapat talagang nagmumula sa pananaw na makabuti or makakabuti sa nakararami at sumusunod talaga sa prinsipyo ng pagiging makatao. Diba? Ang ilan po kasing mga hakbang ni Trump, naku po, gaya ng direktang pakikipag-usap kay Vladimir Putin at Volodymyr Zelensky, no, ay maituturing na positibong pagsubok, no, sa diplomatikong paraan upang makamit ang kapayapaan. Gayunpaman po, no, mahalaga na ang mga hakbang na ito ay hindi lamang po nakatuon sa pagpapakita ng kapangyarihan, kundi ginagawa ng may kababaang loob talaga. Diba? Dahil pong kababaang loob, alam naman po natin na ito po ay binibigyan diin, no, sa sinasabi sa Matthew chapter 20 verse 26, ang sinuman sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ng lahat. So ang tunay po na leader ay hindi lang po naghahangad ng papuri o pagkilala. Sa halip, sila po'y naglilingkod para sa ikabubuti ng kanilang nasasakupan. So ang kontrobersyal po na ito na liderato ni Trump ay nagdala rin po ng mga tanong ukol sa moralidad, no? Also sa integridad at pananampalataya din. Pero para po sa ating mga Kristiyano, ang leader po ay hindi dapat tingnan bilang perpekto, no? O walang kamalian.
No, sa halip po dapat po siyang suriin base sa kung paano niya ginagamit ang kanyang kapangyarihan at kung paano ito nakaayon, no, or nakaayon sa mga turo ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil ang lahat po ng mga lider ay may pagkakataon na magbago at itama ang kanilang landas, lalo na kung sila po'y magpakumbaba at hihingi ng gabay sa Diyos. Di po ba? Now, sa kabila po ng mga tensyon na ito at hidwaan, naranasan po sa mundo na may natitira pa ring pag-asa, no, para po sa kapayapaan. So, sa ating po mga leader tulad ni na Trump, Putin at iba pang mga makapangyarihang pinuno ay may mahalagang papel po sa pagpapanatili ng pagkakaisa at seguridad. Ngunit paano nga ba nila ito magagawa ng epektibo talaga? Well, kung pagbabatayan naman po natin ang sinasabi sa Biblia in Ephesians chapter 4 verse 3, sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. So ito po, ang talata po kasing ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ay hindi lamang po nakasalalay sa diplomatikong kasunduan, kundi higit talaga sa lahat, no, sa spiritual na pagkakaisa, no, spiritual unity. Ang pagkakaroon po ng isang layunin para sa kabutihan ng lahat ay mahalaga, no, upang matamo natin ang tunay na kapayapaan. So ang bawat bansa po ay dapat na may responsibilidad na magsikap para sa ikabubuti ng lahat. Hindi po lamang para sa kanilang sariling interes. Dahil po ang mga digmaan, no, at hidwaan ay hindi kailangan man na ay hindi man po, no, naging solusyon sa mga pandaigdigang problema na ito. Sa halip po ito ay nagdudulot lamang ng higit pang pagdurusa at pagkawatak-watak. Malinaw din po yan na sinasabi sa Biblia, James chapter 3 verse 18, ang bunga ng katwiran ay itinatanim sa kapayapaan ng may gumagawa ng kapayapaan. So dito nga po sa verse na ito, ito ay talaga'y malinaw na nagbibigay po sa kahalagahan ng paggawa ng mga desisyong nakabase po sa katarungan at kabutihan. So ang mundo po, no, ay patuloy na nahaharap sa iba't ibang hamon, mula sa hidwaan, no, sa pagitan po ng mga bansa hanggang sa epekto ng pagbabago ng klima. Sa kabila po nito, ang tawag ng Diyos para po sa kapayapaan ay nanatiling totoo at makapangyarihan. Ang mga lider po ng mundo ay dapat magkaisa sa ilalim po ng gabay ng Diyos upang makamtan, no, ang pangmatagalang solusyon sa mga problema ng mundo. Ang pagkakaisa po sa spiritual aspect, of course, ay magbibigay din po ng lakas upang malampasan ang anumang pagsubok na ito. Di po ba?
Kaya sa segment po na ito, ito po ay nagpapakita ng iisang mahalagang aral. Ano kaya ito? Well, ang tunay po na kapayapaan at kaayusan sa mundo ay nakakamtan lamang sa ilalim po ng gabay ng Diyos. Ang pandaigdigang politika, no, liderato at alyansa ay mahalagang elemento po, no, sa pagtugon sa mga hamon sa kasalukuyan. Ngunit ang lahat pong ito, no, ay mawawala din or mawawala ng saysay kung ang mga lider po at mamamayan ay hindi po magbabalik loob sa mga turo ng Diyos. Maliwanag po yan. Kaya ang papel po ng bawat bansa sa pandaigdigang seguridad ay hindi po maikakaila, no? Ngunit higit po sa diplomatikong kasunduan at alyansa, ang tunay po na susi sa kapayapaan ay ang pagsunod po sa kalooban ng Diyos. Dahil po ang mga lider, no, ay dapat maging mabuting tagapangalaga ng kapangyarihang ipinagkatiwala sa kanila, no? At of course, ang kanilang mga aksyon ay dapat talaga nakatuon sa ikabubuti ng lahat, hindi lamang po sa ilang tao. Di po ba? Well, ka-curious, no? At the end of the day, ang mundo po ay nangangailangan talaga ng mga leader na may pananampalataya, no? Kababaang loob at of course may malasakit. Kung kaya ang mga bansa po ay dapat magkaisa sa ilalim po ng iisang layunin, ang makamit ang kapayapaan at pagkakaisa sa ilalim ng gabay ng Diyos. Maliwanag po yan. Dahil alam naman po natin sa ganito pong paraan, maitataguyod talaga natin ang isang mundo na may tunay na kaayusan at kasaganaan para sa lahat. Di po ba? Kaya ka-curious, no? Napakarami pong leksyon ang maaari po nating matutunan sa mga kaganapan sa mundo ngayon. Ano nga ba ang inyong opinion po dito? Sa tingin niyo po ba ay tama ang mga hakbang ni Trump laban kay Putin? Paano kaya natin maipapakita ang pananampalataya sa gitna ng ganitong sitwasyon? Comment niyo po, no, sa ibaba, sa ating comment section, ang inyong mga saloobin. At syempre, huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share po sa inyong mga kaibigan. Sama-sama po nating ipanalangin ang kapayapaan ng mundo. At hanggang po sa muli, no, mga kapatid, mga ka-curious, patuloy po tayong manalangin at magtiwala sa Diyos. Salamat! Pagpalain po tayong lahat.